Kaalinsabay ng pag-arangkada ng Peace and Community Empowerment Program sa apat na probinsya sa Luzon, nagsagawa ng information drive ang 69th Infantry Cougar Battalion Philippine Army sa Zambales. Pinaliwanag ng kasundaluhan na ang PACE ay isang uri ng Train-for-Work program kung saan pagkatapos ng pagsasanay ay may naghihintay na agad na trabaho para sa mga benepisyaryo. Maliban dito, makakatanggap din sila ng iba't iba pang benepisyo gaya ng libreng medical at passport assistance, libreng NCII assessment at accommodation habang sila ay nasa training na may kasamang libreng pagkain at hygiene kits. Kinakailangan naman na edad 20 hanggang 30 sa babae at 20 at 49 sa lalaki ang sasailalim sa programa na may kalakip na birth certificate at vaccine card. Patuloy ang 69 IB sa panghihikayat sa lugar na nasasakupan upang madami pang lokal na mamamayan ang matulungan ng programang inilunsad ng 702nd Infantry Defender Brigade at ng Career Builders Skills Training and Assessment Center Incorporated. Layunin ng PACE program na ito na tugunan ang kawalan ng trabaho lalo na sa mga geographically isolated at conflict-affected barangays sa Pangasinan, Tarlac, Bataan at Zambales. Kabilang sa mga pagsasanay at trabahong handog ng programa ang sewing, masonry, carpentry at scaffolding.
Mula dito sa Palauig, Zambales, ako si Trisha Cariel Sibal, ang inyong kaugnay.